Nakaranas na naman ng harassment ang mga barko ng Pilipinas sa Recto Bank mula sa China Coast Guard. Hinabol din ng mga ito ang maliliit na bangka ng mga mangingisda po ng mga Pilipino. Magbabalita si Gio Robles.
Dalawang araw ang biyahe bago nakarating sa Recto Bank noong Huwebes ang mga barko ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Kasama nila ang mga Pilipinong mangingisda na naglatag ng nasa sampung payaw roon. Madalas daw nilang huli ay tulingan at yellowfin tuna. Traditional fishing ground ito ng mga mangingisda mula Palawan at Mindoro, lalo't one hundred twenty-eight miles lang ito mula Palawan. Aabutin ng ilang linggo bago balikan ng mga mangingisda mga inilatag nilang payaw sa bahaging ito ng Rozul Reef na sakop naman ng Recto o Reed Bank. Kwento ng mga mangingisda, malaki ang tulong sa kanila ng mga payaw para mas maparami ang kanilang mga huling isda. Pero kasabay nito ang muling pangaharang ng dalawang barko ng China Coast Guard sa P C G at B F A R vessels. Ito ang madalas mang water cannon sa mga resupply boat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. May namataan ring barko ng Chinese Navy na ilang beses ni radio challenge ang mga barko ng Pilipinas.
This is Chinese Naval Warship calling on your channel, channel one six, over.
Agad naman yan sinagot ng B F A R.
M N O P two zero five. We're conducting routine maritime patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. We are proceeding to our planned route. Stay clear from our passage in accordance with the collision regulations. Over.
Ilang beses ding nagsagawa ng dangerous maneuvers o delikadong pagmaniobra mga barko ng China sa mga maliliit na bangka ng mga Pilipino. Sa kuha ng drone na ito, hinabol pa ng C C G vessel ang dalawang bangka. Ayon sa P C G, tinangka rin bombahin ng tubig ang mga barko ng China ang mga bangka. Hindi raw ito ang unang beses na nakaranas ng panghaharas mula sa China ang mga mangingisdang Pinoy sa Recto Bank.
Binabaan kami ng speedboat nila. Yun ang pinapahabol sa amin. Minsan parang maiyak ka talaga sa ano mo na delikado ang buhay na ano, pero wala tayong magagawa dyan kasi trabaho man natin.
Kinundena ng Philippine Coast Guard ang ginawa ng China. Sa kabila nito, hindi raw papatulan ng P C G ang China Coast Guard.
The guidance of the president is very clear. We should be um, maintaining our temper in responding to these provocative actions of the Chinese Coast Guard, and we should still be professional in dealing with them.
Para sa one P H, Gio Robles, News five.
Sa punto pong ito ay makakausap natin si Commodore Jay Tarriela, ang Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea. Magandang tanghali, Commodore.
Hello sir, uh, magandang tanghali po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig, sir.
Diretso ko, diretso ko nang uh, ibibigay sa inyo yung ano no, yung parang quote ng uh, uh, Chinese uh, Coast Guard na yung uh, ginamit lang daw o ginagamit lang daw ng Philippine government yung na yung tinatawag na fishing protection para ma-provoke yung uh, stability ng South China Sea. Any reaction, Commodore?
Una sa lahat, sir, no, I don't see any reason para gawin nilang uh, issue ang uh, pangisdaan ng mga mangingisdang Pilipino. No?
Mhm.
Uh, in the first place, uh, these waters falls within the exclusive economic zone of our country.
Mhm.
Ibig sabihin, ang ating mga mangingisdang Pilipino has the sovereign rights, no, uh, to extract all the resources na nandito, kasama na yung mga yamang isda natin.
Mhm.
So, I, I, I uh, think um, itong mga justification ng China na to to uh, describe uh, whatever they're doing, particularly itong mga provocative actions nila, uh, are just excuses, no, uh, to tell the international community na justified ang kanilang illegal presence dito, ang kanilang uh, illegal action, and also in uh, their bullying tactics to suppress the Filipino people in taking advantage of our resources within our own exclusive economic zone.
Ah, ang paulit-ulit nilang, ah, sinasabi ano, ah, Commodore ano, ah, kunin ko na yung reaksyon niyo, ay, ah, within the standards daw kaya, ah, umano'y, ah, ah, tinataboy nila yung ating, ah, mga mangingisda at pati yung mga, ah, vessel natin doon.
Well, una sa lahat, hindi ko alam kung ano yung standard nila, no, when it comes to maritime law enforcement. Because how can you be able to enforce your own uh, maritime laws and even the international law kung hindi ka naman talaga dapat nandun, no?
Mhm.
Parang tipong ikaw ang nagpe-pretend na nagpapatupad ka ng batas, pero in reality, ikaw mismo yung nagba-violate dito.
Mhm.
Because the mere fact, no, na these waters falls within our exclusive economic zone, which is like thousand nautical miles away from them, how can they even justify, no, na professional ang kanilang law enforcement activity dito? In the first place, they are already violating the international law.
Mhm. At, ah, Commodore, para alam lang natin yung mga naganap before the incident itong weekend, ano, ay, ah, pwede ba nating malaman kung regular ba yung paglalatag natin ng payaw dyan sa Rozul, ah, Reef?
The intention of the Commandant, Admiral Ronnie Gil Gavan, and in cooperation with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, is in accordance with the guidance of our President, no, uh, to take advantage of uh, the resources in the West Philippine Sea, because in the first place, we have the sovereign rights over these waters, and of course, the food security intention of our President.
Mhm. Mhm.
Uh, dahil dito, ang ating komandante uh, nag-decide na magbagsak tayo ng mga payaw dito sa Rozul Reef, um, based on the recommendation of the Filipino fishermen that would support their uh, catches, no, sa ating pangingisda dito sa West Philippine Sea.
Sir, ito ba yung napaabot na natin sa Department of Foreign Affairs?
I'm sorry?
Kung napaabot na natin sa D F A itong latest incident po na ito.
Yes, sir. No? Ang uh, part ng Philippine Coast Guard, every time we have this uh, kind of incident, no, it's on um, real time naman ang ating pagbibigay ng impormasyon sa mga government agencies that form part of the National Task Force West Philippine Sea, and that uh, includes the Department of Foreign Affairs.
Ah, Commodore, alam natin na aside from yung physical, ah, na, ano, na maneuvering na ginagawa nila doon mismo sa karagatan, ay meron pang ibang, ah, paraan na ginagawa ang, ah, China, ah, para po, ah, maging mas ano, no, mas, ah, ah, medyo magulo itong, ah, sitwasyon. Ayun ang kanilang, ah, ah, mga aside from the pronouncements, ang sabi nila meron daw mga pinapakalat na fake news. Ano. Are you aware of that? At, ah, kung sakali ay, ah, ano ba yung pantapat natin dito?
Well, I'm very aware, no, na meron mga fake news, disinformation, and even Chinese trolls na kinukuha ang uh, Chinese government uh, for them to uh, sow discord and uh, a disunited effort ng ating national government in responding to their threats in the West Philippine Sea.
Mm.
Ngayon, kung ang tanong, how are we going to deal with this uh, disinformation, fake news na ipinapakalat ng ating uh, uh, ating uh, you know, the People's Republic of China? Ang uh, sagot ng uh, ating National Security Advisor dito is very simple and plain. No?
Mm-hmm.
He just wants the Philippine Coast Guard, kasama ang National Task Force West Philippine Sea, to tell the truth, to speak for our facts. No? Um, there is no other uh, way or any strategy that would effectively counter uh, false uh, information and lies na pinapakalat ng China kung hindi sa pagbibigay lamang ng tamang impormasyon. This is the very reason why we always welcome our media friends and journalists to join our mission for for our uh, media friends to amplify the truth, no?
Ah. Mm. Mm-hmm.
And um, tell the Filipino people and the international community what is really happening in the West Philippine Sea.
Well, aside po sa mga fake news, ano, yung mga medyo, ah, nakikita natin na mga parang mukhang balita pero alam natin na hindi pala tama yung, ah, nilalaman ng mga nakikita natin ng mga ano na yun, mga links na yun, ano. Sa social media, meron tayo alam ng mga influencers, ano, sir, na may mga, may mga naratibo sila, no, na pinapahatid, ano, na, na medyo pro do sa kabila at sa, sa bansa natin ay parang sinas-, pinapatemper tayo, no. So ano po ba ang reaksyon nyo? Lalo kayo, la, nasa X kayo or sa Twitter kayo at nakikita nyo yung mga, ah, micro-influencers na yan?
Well, una sa lahat, no? Ang, uh, the, etong mga influencers na to are hiding from the fact na sinasabi nila na the reason why they're spreading this kind of information because they have the right story to uh, for the national interest ng bansa natin, no?
Mm. Mm. Mm.
Kung uh, ako sa tingin ko, ang the only way for us to expose the lies of all these trolls at mga influencers na to is to challenge them, no? If they really think na sila ang may tamang impormasyon, sila ang may tamang estratehiya para sa West Philippine Sea, I would encourage them, no, to go to the Senate or the Congress every time that there is this kind of inquiry tungkol dito sa misinformation and our strategy in the West Philippine Sea being questioned. I would challenge them, volunteer, attend there, under oath, tell your story, and uh, let us see, no, kung sino talaga ang may tamang impormasyon dito or nire-re-echo lang nila ang mga statement ng uh, pro-China narrative at hindi uh, interest ng uh, bansa natin ang itinutulak nila.
Pero Commodore, in the meantime, na hindi naman pa sila parang willing to do that, ano, eh, nandun pa rin sila sa social media. So paano ba natin gagabayan yung mga users na iba, no, para ah, magkaroon ng ah, tamang pag-iisip doon sa mga napa, nababasa nila sa social media?
Well, there are two ways, no, for us to respond with these Chinese trolls, no. Unfortunately, mga Pilipino pa itong mga trolls na to. Ang uh, una sa lahat, I would uh, encourage the Filipino people, no, to always fact-check all the information that you uh, browse through sa social media. Madali lang namang mag-Google ngayon, no? Uh, and there are very uh, relevant uh, news outlets, uh, credible news outlets. And kung di kayo maniwala dyan, of course, you have government agencies like the Department of Foreign Affairs, uh, the Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines. Ito, ang mga naratibo natin dito, these are factual. Ang sabi ko nga lagi, ang sinasabi natin pagdating sa mga insidente, meron tayo laging resibo. Our statements are always supported by um, pictures and videos, no, to show the incidents and the bullying activities ng China sa West Philippine Sea. Secondly, ang uh, the other thing that the Filipino people can can support, no, our transparency strategy, is to call out those um, trolls, no, na nagpapakalat ng maling impormasyon sa Facebook, sa X, sa Instagram, or even in TikTok, no. Kung meron tayong makikita mga maling impormasyon na ganyan, let's call them out, no. Uh, share your um, minutes of time, no, na mag uh, please care to comments, no. Uh, to give comments at sabihin natin, ito ang maling impormasyon na ipinapakalat nyo. These are the factual narrative. Para sa mga susunod na mga Pilipino na makakakita nito mga maling posting na to, they will be educated, no? Na ang ipinapakalat ng isang particular influencer na to ay hindi totoo at pawang kasinungalingan lang at ang itinutulak niya ay ang interes ng China at hindi interes ng ating mga kababayang Pilipino.
Okay, with that, maraming maraming salamat, Commodore Jay Tarriela ng Philippine Coast Guard. Thank you, sir.